Para makita ng ano, ng nag-sponsor.
Hmm.
Oh.
Si Amano, puntahin mo rin dito para bigyan din.
Oo.
Pasensya na kayo dyan kasi ano lang yan eh.
Okay lang yun, kahit ano. Maraming salamat.
Salamat sa Diyos.
Mahalaga mayroon, no?
Oo, importante, mayroon kahit malaki, maliit man.
Salamat sa inyo si Allah.
Oo.
Sa amin, salamat sa Diyos.
Salamat. Oo.
Ayan. Sana may magbigay pa uli, ano?
Okay na, na-picture mo na.
Oo, sige.
Ito, magkano to?
O, eto. Salamat sama sa sponsor.
Salamat.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa sponsor.
Salamat sa taas, sa Diyos. Kay Allah.
Oh, salamat.
Nasaan yung mga bata?
Nasa bahay.
Hmm.
Salamat ha. Thank you.
Ah, salamat. Salamat din. Ay, hala! Ano nangyari yung bigas mo? Ano yun? Natapon? Ay, ay, Diyos mio. Kanipis kasi ng plastic natin ngayon. Kung may natawag, sino kaya ito? Nag-video ko may natawag.